Hello guys! Assalamualaikum! Nandito ako ngayon sa tabing dagat. Halika! Pasyal-pasyal kami ni Kulilit. Yes. Hapon na guys. Medyo hapon na. Kaya dito muna kami nagpapalamig dahil nga fasting namin ngayon. Malapit lang naman yung bahay namin guys. Diyan lang sa unahan. Nakatuko nak! Oh, ang ating bulilit. Ang saya-saya. Sige nak! Basa ka ah! Ayan guys, may namataan akong mga bata na parang papunta dito. <laughs> Ay, umiyak na siya kasi nadala yung tsinelas niya guys. Hindi ka kabagwang ko, bukwang ko. <laughs> Oh. Ay, hindi natin na ano. <laughs> La ilaha illallah na. <laughs> Buti na lang, gotcha. <laughs> Ay, nakakatawa. Ay. Hindi ka ba tsinelas manak?
Aka. Aka.
May crabs, nak. Oh, karaykay nak.
Tuni. Tsaka.
Ayan na, tumakbo na. Marami yan sila. Ayun pa, oh, yung iba.
No need, Fatima. My house and you are my house. You, you are Bakan. You are Bafada. On the Ihol, Ihol. Coming to oh.
Doon kami guys, oh, dyan kami naliligo dati. Dyan sa may mga ano. Yan, dyan sa may medyo bahay. Dyan kami naliligo dati. Hindi pa na-improve yung ano, hindi pa na-improve yung uh, kalsada. Hmm. Pag gusto naming maligo, tatakas kami niyan. Yung iba naming kaibigan, dito dadaan. Magbabangka sila para hindi kami mahalata. Yung iba naman dito, maglalakad. Tapos yung iba doon sa taas, doon sa, uh, ano, sa kabila, doon sa may mga niyugan. Tapos lahat, magkikita kami doon sa ano namin, sa target na papaliguan namin. Hmm, hindi halata. Ang ending, pag umuwi kami, ah, bakit kayo naligo? Walang makakita sa inyo. Hindi pa naman kayo marunong lumangoy. Ganon talaga yung mga senaryo, guys. Ngayon, alaala na lang. Mga alaalang nakalipas. Malabo na kasing mangyaring maibalik. May kanya-kanyang mga pamilya na, guys. Yung iba nasa ibang bansa, yung iba mas wala na. Wala na dito sa ano, mundo.
Mama, Mama.
Mm. Ay, nagsente-sente ang person, guys. Siyempre, magmuni-muni tayo minsan.
A few moments later.
Okay, uwi na kami, guys.
Bye-bye.
Uwi na ang mga person. Malapit lang naman yung bahay namin sa dagat. Hanggang dito na lang muna, guys. Maraming maraming salamat sa lagi niyong panonood. Love you, love you, dubs!